Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. May mga ka-D D S tayong nagtatanong sa akin kung ano ba daw ang plano ko ngayong kumikilos na ang mga basurang oposisyon to oust the president. <laughs> Well, ito lang naman po ang ginagawa ko. Ang gumawa ng video. Pero kung nandyan lang ako sa Pinas and I have the power to organize a movement to eliminate the garbage opposition in the government, that's exactly what am I gonna do? Dahil mga literal na basura lang sa gobyerno ang opposition na to. They are not criticizing the Duterte administration. Instead, they are destroying the image of our president with one aim: to destabilize our nation. Kaya nga sila gumagawa ng hakbang para ma-impeach ang presidente natin. Kasi atat na ang gahamang oligarkiyang hawakan ulit ang gobyerno natin. Sabi nila, importante daw ang role ng opposition para maging balanse ang decision making ng gobyerno natin. Pabor ako dito. Kung ang presidente ng isang bansa ay pulpol, tatanga-tanga, walang sariling desisyon o sa madaling salita, puppet. Doon lang magiging importante ang role ng opposition. Pero ngayong meron na tayong presidenteng certified leader, hindi magnanakaw at literal na nagtatrabaho para makamit natin ang tunay na pagbabago, aba dapat nang i-abolish ang pesteng opposition na to. Okay lang sana maging opposition if you guys are offering a solution. Pero hindi yun ang ginagawa nyo, di ba? Kinukontra nyo ng kinukontra ang mga reformang gustong mangyari ng presidente namin na gusto ring mangyari ng taong bayan. So hanggat nag-e-exist ang mga basura na to sa gobyerno, wala talagang asenso ang ating bayan. Baka nga kayo pa ang nasa likod ng mga kalokohang nangyayari ngayon sa ating bansa. Magmula sa mga marahas na mga kilos protesta, salvage victim, summary execution, pag-atake at pambobomba at panggugulo ng mga rebeldeng N P A, Maute, and Abu Sayyaf o ISIS, hanggang sa mga fake news to misinform the public about what is really happening in our country. Di malayong sila ang may pakana ng mga kahayupan na to para masira ang tiwala natin sa mahal nating Pangulo. So para masecure ng mahal nating presidente ang ating bansa, sana mag-declare na lang siya ng martial law. At isa-isang ikulong ang mga basurang oposisyon na to. At sana mag-recount na. At nang mabulgar ang pandarayang ginawa nila last election two thousand sixteen sa pagka-vice presidente. At nang tuluyan nang mawala ang mga basura na to. Promise, pag nagawa ng mahal nating presidente to, tuloy-tuloy na ang pagbabagong gusto nating maganap para sa bayan na to. So, ako po si Mister Riyoh. Peace.